Ah. Ngayon ka lang makakatikim ng ganyan. Sa pinanggalingan mo, tiyak, wala niyan. Yan ang tinatawag na fried itik ala Gaspar.
Hay. Mas kwela yan kung kasama ito. Ito ang tinatawag na sinangag con Baltasar.
Ano ba, Melchor? Ang bagal-bagal manghugas, ha? Bilisan mo, ako'y nagugutom na.
Eh.
Hmm? Kain na na.
Kakain na.
Ha? Kain na na.
Kakain na.
Ha?
Kakain na.
Kain na na. Ha?
Kain na na.
Kain na na. Ha? Kain na na.
Kain na na.
Ha?
Kain na na.
Kain na na. Ha? Ha?
<laughs> Napakawalang hiya mo. Hindi ko naman binili itik na yan para sa'yo eh. Para sa bata yan eh. Ba't inubos mo?
Napakasiba mo talaga. Walang yak, pati itong mga prutas, dinisgrasya mo. Mga papaya, mga saging. Sana at pati itong patis, sinistraight mo na rin. Ayop ka.
Hindi naman ako umubos niyan eh. Siya, oh, siya.
Tingnan mo ugali mo. Pagkatapos mo ubusin yung pagkain, ibibintang mo sa iba. Eh, tingnan mo yung tiyan mo, laki-laki, buntat na buntat ka.
Dati lang malaki yan eh. Siya mo kayo mo na. Ikaw siya kumain yan eh.
Oy, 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 oy.
Siya.
Huwag mo nang ituro yung bata, ha? Ang bihira ka. Ay, naku, kawawa naman. Gutom na gutom na. Ni hindi mo lamang tinira kahit isang paa. Oy, bumili ka ng pagkain, makakain.
Ano bibilihin ko?
Eh, delata, mangutang ka sa kanto.
Anong klase tiyan meron ka?
Sige na, bubulong-bulong pa eh. Ay, bibili tayo pagkain. Don't worry. Dilata coming. No talkies. Silent movie.